Yo, what's up? Good morning guys, good morning. Isang mapagpalang araw naman sa inyong lahat dyan. Ay, ano, nandito na naman ako. O, diba? Basta ganito, basta mag-intro-intro na nga ako, meron akong lakad niyan. Ayan, diba? Ayan guys, for today's video guys, maghahanap naman ako ng isda guys, kasi yung mga isda ko, paubos na. Ayan. Okay guys, punta naman ako doon kay Uncle Jojo guys, yung pinuntahan ko doon na maraming mga isda. Ayan, punta ako doon guys. Samahan niyo ako guys. Thank you guys. Good morning sa inyong lahat. Okay, mamaya lang guys. Bye bye. Ayun guys, nandito na ako guys. Ang problema guys, wala si Uncle Jojo. Umalis, may nilakad. Ayan. Ano doon natin ang mga ibon niya guys. Ayan. Good morning mga birds. Good morning. Ano yan guys, mga lovebirds, mga parikit. Ang ganda ng mga kulay guys. Oh. You know? Oh. Oh, di ba? Hmm. Morning mga birdie. Ayan. Ayan guys, tingnan natin yung mga isda niya dito guys. Oh, ayan pa oh. Buhay pa. Buhay na buhay. Ayun eh. Barangay. Iyan mga goldfish, zebra, assorted. Tukoy! Tukoy, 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 tukoy! Tukoy, tukoy, tukoy! Tukoy! Wap! Alam na alam nilang hulihin sila. Huh. Di ko kayo tatantanan. Huhulihin ko kayo. Oh. Ayaw ah. Ito, ito, ito. Ito, ito. Ito. Pop, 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 pop. Huli ka. Ayan guys, oh, ang laki na guys, oh. Oh. Ito yung goldfish na Ryukin. High back siya guys, high back. Ayun. Yung likod niya, ano, pahaba. High back Ryukin. Oh! Mamasa guys. Yun. Oh, di ba? Sa kabila guys, ganoon din guys. Ayan yung mga tetra. Ito yung goldfish na may bukol. Tukoy! Tukoy, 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 tukoy! Tukoy, huli ka, huli ka! Ayun guys, ito yung may bukol guys. Ito yung tinatawag na goldfish oranda. Ayun. Oranda, yung ulo niya guys, may bukol guys, yung nag-jelly. Ayun oh. Oh, may jelly yung ulo niya. Oh. Oh, ganyan yung goldfish na oranda.
Yan ang kagandahan dyan. May jelly sa ulo. Paliguan ko guys. Oh. O, ligo ka kasi wala kang ligo-ligo ilang linggo. Ayan guys, oh, zebra guys. Daming zebra guys, oh. Ayun oh. Oh, takot sila makita sa kamera guys. Uy. Dito na naman tayo guys. Dito na naman tayo sa lansones na namumunga ng isda. Ayun oh. Ibang klase yung lansones nila guys. Namumunga ng isda guys. Oh, di ba? Mayroon pa doon oh. Shout out sa manok. Tok-tok out. Oh, di ba? Shout out din daw, sabi niya. Oh, yun oh. Lansones pa rin yan guys oh. Namumunga ng isda. Ito yung mga fighting guys. Oh, di ba? Ito yung zebra. Ayan guys, ito yung mga betta fish guys. Betta. Fighting fish. Ayun. O, kailangan garapon lang yan. Kahit botelya ng battle ng Tanduay, pwede. Laban yan kahit walang aerator. Walang bubbles. Oh. Ayun pa. Oh. Yan, dami yan dito. Nakagarapon yan oh. Lahat fighting yan. Ito. Oh. Oh, may aquarium pa oh. Meron pa doon oh. Saka meron ding manok. Oh, talisayin. Punta tayo dito guys. Ayan guys oh. Ito mga fry to guys. Yung mga, yung mga anak. Ayan pa oh. Shout out nga pala sili guys. Ayan guys oh. Daming bunga na sili nila oh. Ibon lang kumakain ito. At saka shout out din sa kalamansi guys. Ayan oh, kalamansi oh. Oh. Hingi tayo niyan maya. Ayan ba oh. Mga gapi guys. Dito betta fish. Oh. Diba?
Okay guys, maya lang guys. Ayun guys, sa kasamaang palad guys, wala nga dito si Uncle Jojo, wala akong mabitbit na isda. At wala tayong magawa. Ang gagawin ko lang, uwi na sa bahay. Ayun oh, uwi na ako guys. Mag ano na ako doon guys, magbalot lang ako ng isda. Ah, meron pa naman akong isda doon pero mas maganda kasi yung maraming klase para may pagpilian yung mga customer. Ito yan guys, original yung lock ng gate nila guys. Ayan. Oh, di ba? Oh, ganda. Ayun guys, samahan nyo lang ako pa uwi guys. Ako'y uuwi na. Dahil anong oras na ngayon? eight o'clock na ata. Balot na lang ako sa amin guys. Dito tayo sa Lubak-Lubak Road guys. Lubak-Lubak Road. Lubak-Lubak Road. Di tayo daan sa ano guys. Di tayo dadaan dyan sa highways. Dito tayo dadaan sa tabi ng dagat. Ayan, shortcut tayo guys. Shortcut, iwas traffic. Medyo matraffic pa sa ngayon dahil yan nga, pasukan. Rush hour. Kaya tayo mag-shortcut lang dito. Ayun guys, dito tayo daan sana guys. School of Fisheries, TESDA. Ayan o, dito guys. School of Fisheries to guys. Para lang. Para sa mga TESDA. Dito yan o, may mga fish pond dyan o. Ayan o. Dipolog School of Fisheries. O, di ba? Dipolog School of Fisheries. Ayan ay tayo magro-road trip na lang tayo ngayon guys. Wala tayong makuhang isda eh. Wala yung may-ari. O, di ba? Shout out sa ilog guys. Ayan, ilog oh. Kabilaan yung ilog dito.
At saka dyan, dyan, sa unahan guys, dagat na yan dyan guys. Tabi ng dagat na yan dyan. Dito tayo dadaan, walang traffic. O, di ba? Yan. O. Ika'y akin, dito ka sa aking tabi. O, wala gaano dumadaan dito guys. Kaya pag gusto mong madali kang dumating sa iyong pararoonan, dito na lang tayo dadaan sa shortcut. O, di ba? Ganda pa ng daan, simentado. Fresh na fresh yung hangin dahil malapit sa dagat guys. O, dyan o, maraming alimango dyan guys. Yan. Dagat na yan dyan guys. Ika'y akin. Samahan nyo lang ako guys. Dahil wala tayong magawa nito. Dahil pumasok tayo sa, sa mundo ni Whitey. Ala, video na lang tayo ng video nito. Diba? Wala tayong may content. Sama na lang kayo sa akin. Oh. Pagdating sa bahay, medyo mahaba-haba na to. Okay na. Content na. Oh, di ba? Oh. Shout out sa aso. Oh. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Oh, shout out sa baybay dagat. Naniwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mo pag-ibig wala pakialam. Mahalin kita maging sino ka man. O, diba? Katakanta lang tayo. Ay, yan, Lubak-Lubak Road na naman guys. Dito na naman tayo sa Lubak-Lubak Road. Di bali, maiksi lang naman to. Maiksi lang tong Lubak-Lubak Road guys. Yan, so na, simentado na naman. Oh, di ba? Oo, oh, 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 Lubak-Lubak Road, oh. Mm. Oh.
Okay. Ayun oh. Oh. Yan yung Zamora's Beach guys. Oh, may isda yan guys. Oh. Ayan guys, mamaya na lang guys. Dahil medyo mahaba-haba pa to. Pabos. Ayan guys, punta na tayo doon sa baybay, baybay, ga, baybayin ng dagat. Ayan. At ay lumanghap ng fresh, fresh na hangin. Ayan oh. Oh. Ayan. Ah, dito ko lang iwan tong motor ko guys. Ayan guys. Daan muna tayo dito sa tabi ng dagat guys. Ah, boulevard to guys eh. Haba kasi ng boulevard dito sa Dipolog City guys. Ito yung pinakamahabang boulevard. <clears throat> No tayo doon guys, parang may namimingwit ata doon. Oh. Oh. Diba? Oh. Yan yung ano guys, uh, Dipolog Feeder Port. Ayun yung pantalan. Ayun yung barko guys oh. Oh, biyahe yan, biyahe yan papuntang Cebu. Galing dito Dipolog. Medallion. Ayan, shout out sa Medallion pala. Ayan. Ayan, punta tayo dito guys. Wow, ganda ng dagat guys. Walang gaanong alon guys. Oh, di ba? Gandang linaw ng tubig guys oh. Oh. Siguro paggabi maraming mag-date dito. Kasi tahimik. Yun yung may mga, may mga crabs diyan oh. Yan oh, yung tawag ng crabs na yan. Yan oh. Wala. Yun. Ayun oh, may crabs guys.
Makain kaya yan? Sarap hulihin, oh. Oh. Nandun pa, nandun pa, oh. Gumagapang. Ayun, oh. Yung dalawa, tatlo sila guys. Oh. Naglalaro lang yung mga crabs guys. Oh. Hmm. Sarap kunin, oh. Bahala sila dyan. Punta tayo dun sa unahan guys. Napakasarap maligo guys. Grabe oh, ang linaw oh. Ayun guys, sarap maligo dito guys oh. Ang linaw ng tubig guys, walang walang alon. Napakasarap. Ayun, may naliligo doon guys oh. Oh, ang saya nila guys oh. Isang buong pamilya yan guys. Oh, sarap nilang panoorin. Naliligo kasama buong pamilya, mga bata. Ayun oh. Oh, di ba? Hindi pa to tapos yung boulevard na to guys. Hanggang dito lang muna ito. Yan, dugtong pa yan papunta doon sa Ulingan guys. Yung dulo na yan, yung bundok na dyan. Yung dulo na yan, hanggang dyan. Galing doon sa Dipolog Boulevard, ayun doon. Sabi ito yung pinakahaba na boulevard guys. Ayun, may mga isda oh. Sa susunod guys, magdala ako ng rod dito, fishing rod. Mingwit ako dito. Ayun, may bulbog oh. Ayun, bulbog jellyfish. Blue na blue yung jellyfish guys oh. Hindi makita, layo. Oh. Diba guys? Ganda dito guys oh. Napakalinaw ng tubig guys. Sarap talaga maligo. Oh. Yan yung Dipolog Feeder Port. Ayan. Ayan, pantalan. Ayan yung barko guys oh. Mamayang alas sais, alis yan papuntang Cebu. Tapos meron na naman parating. Makarating naman dito alas sais din ng umaga. Ayan, magsalubong yan sila, dalawang barko. Ayun. Sarap talaga maligo guys oh. Napakalinaw ng dagat.
Sa sunod, pagbalik ko dito, maligo ako guys. Hindi muna ngayon. Okay guys, pauwi na ako guys. Magbalot pa ako ng isda. Nilibang-libang ko na lang yung sarili ko dito dahil hindi ako nakahanap ng isda dahil wala yung may-ari. Okay, maya lang guys. Okay guys, shout out sa aking motor guys. Ayan oh. Oh. Jopper Sniper Sword. Dipolog City Fish Hobbies. Pabagsikay. Oh, di ba? Rai Rai Fit Shop. Oh. Kasama ko to guys. ten years na kami nagsama nito guys. Sa hirap at ginhawa. Kaya laban lang. Okay guys. Ayun guys, dito na ako sa bahay guys. Ayun na nga guys, zero tayo ngayon guys. Wala tayong nakuhang isda guys. Kasi umalis yung si Uncle Jojo umalis dahil siya, pa, siya pala yung naghatid ng apo niya doon sa school. Tapos mamaya pa yun uwi eleven thirty. Wala na. Nakadiscipline ako niyan doon. Okay guys, salamat sa kayong pagsama guys. Hanggang dito lang guys. Salamat, salamat. Team Love, thank you. Love you all guys. Bye-bye.